Sa mga headlines, unveiling ng Peace Monument sa Paquibato District isinagawa. Peace Rally inilunsad sa Bukidnon at ibang parte ng Davao Region bilang pagkondena sa New People's Army. Silipin ang mga kaganapan sa farewell visit ni Lieutenant General Greg Almirol sa tenth I D. Para sa kwentong Pugay Kamay, maantig sa katapangan at sakripisyo ng mga Agila Troopers sa pagganap ng tungkulin alinsunod sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. At subaybayan ang iba't ibang aktibidad ng Agila Division sa Women's Month. Tutok na sa Agila News Network. Sa ilalim ng nagbabagong panahon, hatid namin ang mga kwento ng pangarap ng bayan, pag-asa sa mga nanghihina, pag-unlad at pagbabago, nagbabalita, naglilingkod, nagmumulat. Dahil sa mata ng bayan, katotohanan ang ipinapakita. Mga balitang mula sa Pilipino, para sa Pilipino, Agila News Network. Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Isinagawa ang ceremonial unveiling of Peace Monument sa Barangay Colosas, Paquibato District, Davao City, na nilahukan ng mga kasundaluhan ng fifty-sixth Infantry Tatag Battalion at barangay opisyales ng Colosas. Itinayo ang Peace Monument bilang paalala sa mga nagsakripisyo na resulta ng karahasan ng mga komunistang teroristang grupong C P P N P A N D F. Narito ang report. Pinangunahan nina fifty-sixth Infantry Tatag Battalion Commander Lieutenant Colonel Emmanuel Garcia at Barangay Colosas Chairperson Lea Bellera ang ceremonial unveiling ng Peace Monument sa Sitio Panaga, Barangay Colosas, Paquibato District, Davao City noong twenty-nine ng Marso. Layunin ng aktibidad na mapaalala sa publiko ang pagkasawi ng labing walong individual na kinabibilangan ng limang inosenteng sibilyan at maging ng labing tatlong Philippine Constabulary dahil sa ginawang pag-atake ng New People's Army ikalabintatlo ng Disyembre taong nineteen eighty sa naturang lugar. Isa sa mga buhay na saksi sa karahasan ng mga N P A noon ay si Antonio Bellera, dating chairperson ng barangay.
Lisod gyud kaayo. Kay diri sa among kuan sa una, uh, Dili ka ingon nga basta-basta nga makaistorya ka o parte sa ilang uh, kadaot.
Ayon sa kanya, walang hinangad ang mga rebeldeng N P A, kundi ang pagharang sa posibilidad ng kaunlaran sa kanilang komunidad noon. Pero sa paglipas ng panahon, bumuhos ang pagpasok ng serbisyo sa Sitio Panaga. Unti-unting nasulyapan ang pagbabago sa larangan ng infrastruktura, komersyo at maging sa edukasyon.
Na walang magagawa na mabuti yung pakikipag-away, pakikipagpatayan sa kapwa Pilipino. Uh, in order for us to have uh, uh, the societal change na gusto natin, dapat mag-cooperate tayo in a peaceful way. Kasi kung walang cooperation, yung sustainment effort natin hindi natin ma-achieve ng uh, buong buo.
Tinatanaw naman ng otoridad na gawing parke ang lugar dahil sa potensyal na pag-angat ng turismo sa Sitio Panaga sa Paquibato, ngayong napasailalim na sa insurgency-free status ang lungsod ng Davao. Hangad ng barangay opisyales ng Colosas na magiging tulay ang monumentong ito sa unti-unting transformasyon ng Paquibato tungo sa isang lugar na malaya sa impluwensya ng New People's Army. Patuloy na kinokondena ng mga komunidad, indigenous peoples at maging mga tribal warriors ang mga komunistang teroristang grupong C P P, N P A, N D F mula sa Bukidnon at iba't ibang lugar sa Davao del Norte at Davao City sa pamamagitan ng paglulunsad ng Peace Rally. Silipin natin mga kaganapan sa report ni Agila Trooper Leo Zarate.
Daan-daan ang nakiisa sa pagkondena sa komunistang teroristang grupong New People's Army sa pamamagitan ng peace rally na nilahukan ng mga residente sa malalayong barangay ng Bukidnon, Davao del Norte at lungsod ng Davao noong ika twenty-nine ng Marso taong kasalukuyan. Mga opisyal ng barangay, mga indigenous peoples at tribal warriors, maging ang mga religious groups at kabataan ang lumahok sa naturang aktibidad. Sinunog ng mga mamamayan ang bandila ng New People's Army at nagpailaw ng mga kandila bilang pagpupugay sa mga nakitil na buhay ng mga biktima ng karahasan ng N P A. Suportado naman ni Lieutenant Colonel Ruel M. Tabas, Commanding Officer ng eighty-ninth Infantry Makatao Battalion, ang pagkundina sa mga N P A na ngayong natatamasa na ang kapayapaan sa ilalim ng Insurgency-Free Davao Region.
Sila na ang nagamando sa mga tao. Uh-huh. Uh, medyo naulipon gyud ang mga tao tungod kay uh, na naulipon sa ilahang bakak. Ngayon ko nga bakak sir tungod kay isa po ko nga nahimong masa. Uh-huh. So uh, Nagdagan ang panahon, then uh, nahugsaw sila sa militar, uh, didto namo nahibalan nga dili diay tinuod ang ilahang gipanulti kay unang-una nga ilahang gihilo sa amoang mga una-una nga dili nimo magpaulipon sa militar tungod kay pamatyon rami.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So ang tinuod, uh, daghan pod nga nakalas nga kinabuhi nga kauban namo diri nga mga silingan tungod sa ilahang mga kabangis.
Mm-hmm.
Gani akong ninong nga si uh, Oking Campo, uh, ilaha gitong gibitay diya sa flagpole sa eskwelahan.
Mm-hmm. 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 Uh-huh.
So sakit kayo naon, sir, tungod kay gamay ra ang hinungdan, mopatay gyud sila.
Oo.
Muna nga ang mga sibilyan magakinto pod.
Nagpahayag naman ng pasasalamat si Dato Lito Gambay sa pagsisikap ng kasundaluhan na matuldukan na ang karahasan ng mga elemento ng N P A. Patuloy naman ang pagpreserba ng mga tagumpay ng kapayapaan ang kasundaluhan ng tenth Infantry Agila Division Philippine Army at nananatiling matatag sa pagpapalawig ng kampanya ng kapayapaan, partikular sa Bukidnon at iba pang bahagi ng rehiyon na may natitira pang elemento ng mga rebelde. Mula dito sa Mawab, Davao de Oro, ako si Leo Zarate para sa Agila News Network.
Bumisita si Lieutenant General Greg T. Almirol, ang commander ng Eastern Mindanao Command, sa tahanan ng tenth Infantry Agila Division Philippine Army, alinsunod sa kanyang farewell visit para sa nalalapit niyang retirement sa serbisyo. Mismong si Commander tenth I D Major General Alan D. Hambala ang sumalubong sa grupo ni Lieutenant General Almirol noong Abril uno. Sa kanyang Talk to Troops, nagpasalamat si Lieutenant General Almirol sa lahat ng bumubuo ng Agila Troopers sa taos-pusong kooperasyon ng tenth I D para makamit ang kapayapaan sa buong area of responsibility, kung saan ibinida niya ang pagkakabuwag ng pitong N P A Guerrilla Fronts, limang vertical units, apat na N P A Sub-Regional Committees, neutralization ng limampu't walong high-value individuals at pag-recover ng mahigit pitong daang armas ng New People's Army ng mga sundalo ng tenth I D sa panahon ni Lieutenant General Almirol. Si Lieutenant General Almirol ay isang proud member ng Philippine Military Academy o P M A Makatao Class of nineteen eighty-nine, kung saan isa rin siyang former Agila Trooper na nagsilbi bilang Assistant Chief of Staff for Operations G three at Battalion Commander ng sixtieth Infantry Mediator Battalion.
Tuwing April nine, ginugunita natin ang Araw ng Kagitingan o Day of Valor. Ngunit alam niyo ba na hindi pagtatagumpay ang ginugunita sa araw na ito? Sumuko ang mga sundalong Amerikano at Pilipino sa Hapon sa Bataan, kaya tinawag din itong The Fall of Bataan. Sa paggunita ng Araw ng Kagitingan, tunghayan natin ang mga kwento ng mga sundalong naging simbolo ng tunay na sakripisyo. Sa kwentong Pugay Kamay.
Ang mga sundalong Pilipino ay nagsisilbing haligi ng kasarinlan, katapangan at dedikasyon sa pagtatanggol ng bansa at ng mamamayan. Sa bawat yugto ng kasaysayan ng Pilipinas, ang kanilang pagkakaroon ay nagpapakita ng di matawarang sakripisyo at pagmamahal sa bayan. Ito si Sergeant Aljon C. Lucero, tubong Tagum City. Dating combat operator siya na nakabase sa Samar, kung saan dito niya naranasan ang isang malagim na kaganapan na bumago sa buhay niya.
Ah, nakikita ko, ma'am, dahil pinanganak din ako sa kampo. Yun, yun na rin yung na kamulatan ko na lahat nakikita ko mga sundalo na gusto na idolo ko din yung mag, maging isang sundalo. Yun, ma'am, yung isang kuwan kami, tag C S P, C S P operator kami. Kaya naharas kami. Bali na wounded ako. Na tamaan ako yung, yung kamay ko natamaan. Tapos yung balakang ko natamaan din. Tapos may kiya kami noon isa sa bandang Samar, ma'am.
Ano yung iniisip mo nun, sir, nung time na may sugat ka na, nasa bak- sa gitna ka ng bakbakan, anong iniisip mo?
Uh, yun, ma'am, yung pamilya ko, kung makakauwi pa ba ako dahil sa layo ng barangay, kahit kalabaw mahirap puntahan doon. Titiis ko, ma'am, yung sakit. Kaya mahigit na mga twenty-two hours ako bago pa naibak.
Nakapanayam rin namin si Sergeant Anthony J. Samano. Naikwento niya sa amin ang mga karanasang nagbigay sa kanya ng inspirasyon upang magpatuloy sa kanyang piniling propesyon.
Uh, mga masasakit. Isa sa mga masakit na nangyari sa akin yung <clears throat> na nawalan ako ng mga kasama. Unahan kami ng putok ng uh, naunahan kami ng pumutok yung landmine. Tapos sa sa part ko, bigla akong na na blackout ako yan. Nung, nasa isip ako pero wala akong marinig, wala akong makita, tapos hindi ako makagalaw. Ang ginawa ko, instead na matakot, uh, lumaban na ako. Time na wala na talaga, parang gulay na talaga ako, wala na akong lakas, wala na akong wala na akong lakas. Nakahiga na akong ganun. Ay, nakasa, nakasandal na ako sa bato. Iniisip ko na lang na buntis yung asawa ko. Pinili ko pang magserbisyo kasi Sa kabila nangyari, binigyan pa rin ako ng chance pa na mabuhay. So,
More than two hundred troops died uh, starting twenty sixteen hanggang uh, nagdeklara ng insurgency free. Uh, masakit to. Imagine ilang pamilya nawalan ng mahal sa buhay, namatay yung uh, sundalo. At the same time, hindi lang yung mga nagsakripisyo ng buhay, of course, the wounded that contributed to the insurgency free that we have at uh, present. Kaya malaking bagay ito na mai-connect natin na yung sakripisyo ng sundalo related to sa pag-participate natin sa sakripisyo ng ating Panginoon.
Ngunit sa kabila ng kanilang naranasan, patuloy pa rin sa pagiging mabuting ama, asawa at isang huwarang sundalo sina Sergeant Lucero at Sergeant Samano.
Sa paggunita ng Araw ng Kagitingan, naway maalala rin natin ang mga taong nagbuwis ng buhay para sa inaasam nating kapayapaan. Ako si Precious Medrano at ito ang kwentong Pugay Kamay.
AgilaTroopers! Sa pagdiriwang ng Women's Month ay samot-saring aktibidad ang isinagawa ng mga kababaihang AgilaTroopers na hindi lamang naghatid ng saya, kundi nagbukas din ng pintuan para maipamalas ang galing at husay ng mga babaeng sundalo. Mula sa senior female officers pati mga women enlisted personnel ay nakilahok sa Zumba Dance Contest noong ika-dos ng Abril sa taong kasalukuyan sa covered court ng gymnasium ng Camp General Manuel Tian Senior, Tuburan, Mawab, Davao de Oro. Todo hataw ang lahat sa sayawan. Napamangha ang mga manonood sa iba't ibang konsepto at choreography na ipinaunlak ng pitong grupo. Ang Zumba Dance Contest ay binubuo ng hindi bababa sa walong miyembro at may walong minutong nakalaan para magpasikat sa harap ng madlang people. Dito ipinapakita ang teamwork, husay at galing ng mga participants pagdating sa hatawan, pati na rin kung paano magbigay aliw sa mga judges at sa lahat ng nanonood, kabilang si Missus Ami Rosel Hambala. Nasungkit ng Team Technical Building, Gender and Development Office, Office of the Division Adjutant, Civilian Human Resource, at Governance and Strategic Management Office ang third place. Second placer naman ang team ng G four, G ten, Headquarters Service Company at Chaplain Unit. At nagwagi sa patimpalak ang grupo ng Signal Battalion, Installation Management Battalion, Military Intelligence Battalion at ten Station Hospital Unit. Nananalo ng fifteen thousand pesos bilang papremyo.
Samantala, matagumpay namang idinaos ang Agila Ladies Night, kung saan nagrampahan ang mga nagagandahang Lady Agila Troopers, suot ang kanilang mga evening gowns. Hindi naman nagpahuli ang mga civilian human resource ng ten I D na tumingkad sa naturang aktibidad. Dito na ipapakita ang magandang relasyon ng mga kababaihang sundalo at civilian human resource ng Agila Division. Nagpapasalamat naman si Commander ten I D, Major General Alan D. Hambala, sa dedikasyon at kooperasyon ng mga kababaihang bumubuo ng ten I D, lalo na sa aspeto ng pagseserbisyo para sa ikabubuti ng nakararami. Talaga namang nakaka-proud ang lahat ng kababaihan ng tenth Infantry Agila Division sa pagpapasikat ng kanilang talento sa sayawan at aurahan at para naman sa buong kasundaluhang kababaihan sa buong mundo. Ipagpatuloy ang pagkakaisa, malasakit sa kapwa at pagseserbisyo sa bayan. Let's promote women empowerment and be empowered. Hataw kababaihan! Check moral, high moral!
At yan ang mga kaganapang nasagap ng mga Agila Troopers sa buong linggo.
Manatiling nakatutok sa mga aktibidad ng ten I D sa aming social media pages sa Facebook, Instagram, Twitter at YouTube na naka-flash sa inyong screens.
Agila News Network, mga balitang mula sa Pilipino para sa Pilipino. Magandang araw at maraming salamat.